Hello mga guys, nandito na naman ako ngayon sa Niyugan kasi traffic traffic dito mga guys. Video, ano, vlog to ma'am. Ayan po mga guys. Traffic lagi dito. Ito ang sitwasyon dito araw-araw mga guys dahil sa mga ginagawa na pandesal dyan. Kaya ganito na lang ang aking gagawin. Dito ko sa tabi para, ayan mga guys. Abala ako sa aking pagtitinda dahil sa traffic na ito mga guys. Dito sa papuntang Santo Niño mga guys. Salubungin ko na lang to para makalusot ako dito sa anong ito. Traffic na ito. Kaya nga sa mga ginagawang pandesal, no? Kalsada, sorry. Welcome to my vlog sa inyo dyan. Ayan, malapit na. Malipat ako sa kabila para <clears throat> makalusot ako. Ay, makalusot kasi sobrang traffic talaga. Go na sana. Welcome to my vlog kayo dyan. Okay na. Okay mga guys. Ayan. Sobrang traffic. Dito ako sa daanan na. Tabing ito. Hirap dumaan dito. Ganito. Oh. Tuwing umaga yan. Ma Hanggang maghapon na yan mga guys. Dahil rush hour ngayon kasi pasukan na. Okay lang kung linggo. Ayan. Dito na ako ngayon sa Santo Niño. Kasi ito, ginagawang kalsadang ito. Napakabagal. Oh. Hanggang dito Arellano ito mga guys. Hmm. Gilusot lang ng lusot para maka buwelo tayo. Hindi pa naman ako tapos. Mayroon pa yan. Traffic traffic dahil sa anong ito. Pakahaba yan mga guys. Hello.
Ay, puro abala ang inabot ng kalsada yan. Maganda pa naman pero pinagtitibag na. Sayang lang kalsada. Yung mga malalim na binabaha, bakit nila bunbunan? Okay, nandito na naman ako sa B N R. Ah, B N R lampas na. Sa ano na to? Lugar to? Um, kalimutan ko na ang lugar to. Puntang Amang Santa Cruz Chapel. Ayan mga guys. Dito ako naglalako araw-araw mga guys. Pakahirap ng sitwasyon. Ganitong hello. Hi, mabilis si nanay. Suki ko ito mga guys. Okay mga guys, suki ko yan bibili. twenty daw ito mga guys. Okay, maraming salamat. God bless sa inyo. Pag-subscribe na lang ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Pakishare na rin po at pakipollow. Oh, yan yan sa katulong niya. Magkukuha ng pandesal ko. Okay. Thank you, thank you.